Hello guys. So ayan, nakakatuwa ulit na tingnan yung ating mga bagong mga alaga guys. So hopefully guys, makakuha tayo dito. Makakuha tayo ng mga gagawin nating inahin. May isang boar na tayo dyan. At kahit dalawa or tatlong inahin din makuha din natin dyan guys. Okay na yan. So yung ginagawa natin dito ngayon guys, everyday nag-disinfect pa rin tayo. Kasi nga fresh pa lang yung, <coughs> yung virus dito sa uh, farm natin. Kaso lang wala tayong magawa kundi mag-alaga pa rin kasi ito yung mga last na mga biik natin na nakuha natin galing dun sa mga boar natin guys. So parang may dalawa pa akong kukunin. So may pinagkakaabalahan na tayo ulit. And after six months nito guys, pwede na silang maging inahin at boar. After a year, makakapa-anak na tayo. Yung isa natin malaki na. Pwede nang pangbenta. <laughs> Yung tamad. Uh, mga fifty kilos na siguro to guys. Ayan. Mga fifty na. Pero hindi pa natin ibebenta kasi kalakasan pa lang niyang lumaki. Paubusin pa natin siya ng dalawang sakong feeds para abot siya ng one hundred kilos. So dyan sa loob wala pa tayong baboy dyan guys. Dito lang tayo sa labas muna nagbaboy. <laughs> Hanggang sa munti-unti ulit natin.